Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Lulu. 39 years old ngayon at isang babaeng hindi kontento sa buhay. Nasabi ko hindi kontento hindi dahil may kulang sa buhay ko, kung hindi nasa akin na ang kayamanan, kagandahan, talino at appeal. Ako ang babaeng nililingunan ng mga lalaki at kinaiinggitan ng mga kapwa ko babae dahil sa angking yaman at ganda ko. Pero sa likod po nito ay nagtatagong isang babaeng sawi sa pag-ibig. Mga kabebe, ang ikukwento ko po sa inyo ay nangyari almost 20 years ago. Meron akong naging manliligaw noon na itago nyo na lamang siya sa pangalang JC. Isa siyang sikat na varsity player sa university namin na naglalaro sa UAAP. Marami ang nagsasabi na perfect match daw kami dahil gwapo si JC. At maganda naman ako. Pero na mga panahong yon ay hindi ko priority ang love life. At nag-enjoy ako na hinahangaan ng mga lalaki. Kaya dinedma ko na lamang siya. Mga kabebe, kasama rin sa kwento ko si Jam, ang kontrabida sa buhay ko. Bata pa lamang kami ay inggit na inggit na siya sa akin. Lahat ng gustuhin ko ay gusto niya rin. Maging si JC na nanliligaw sa akin ay gusto rin niya. Pero ni minsan ay hindi nanalo sa akin si Jam. Dahil mas magaling at mas maganda akong sa kanya. Patunay ito na minsan sumali kaming dalawa sa isang beauty pageant kung saan ako ang nanalo at tulad nga ng inaasahan ay inakusahan ako ni Jam na nandaya. Pero tulad nga ng nararapat na pagtrato sa isang loser na kagaya niya. Ayon, dinedma ko na lamang at nag-enjoy ako sa aking pagkapanalo. At sa pagkapanalo ko ngang iyon, nakuha ko ang atensyon ni JC. Kaya't pagkatapos akong interviewin noon ng mga campus reporters, ay nilapitan niya ako at binati. "Congratulations, Lulu! Deserve mo talaga ang manalo bilang Miss Campus Beauty," bati ni JC sa akin. Siyempre, natuwa naman ako at kinilig. Pagkatapos nga noon ay inaya niya ako at ang team ko na mag-celebrate ng aking pagkapanalo, kung saan siya nga ang gumastos lahat. Pagkatapos noon ay inamin sa akin ni JC na ako raw ang chini-cheer niya during the pageant. Siyempre, kinilig naman ako. At noon na nga nagsimula ang makulay na friendship namin ni JC.
Samantalang hindi naman matanggap noon ang inggiterang si Jam na close na nga kami ni JC. Kaya't gumawa siya ng paraan para mapansin sa pinakasikat na varsity player sa university namin. Pero hindi siya nagtagumpay. Inamin niya rin sa akin na sinubukan din siyang akitin ni Jam pero nag-refuse siya. Katwiran niya ay magiging loyal lamang siya sa akin na kung meron mang daw dapat na ibigin siya, ako raw yon at wala nang iba pa. Nakaramdam naman ako ng kilig pagkatapos noon. Hindi nagtagal ay nagsimula na nga siyang manligaw sa akin. Nakarating yon sa lahat ng mga estudyanteng babae sa university namin at lahat sila ay halos nainggit sa akin. Ako ang pinag-uusapan nila. Nung una'y masaya pa nga ako kasi nakikilala na ako noon sa buong university. Pero kasabay ng fame ay may mga tao talaga na gagawan ka ng intriga. Tulad na lamang ni Jam, na madalas akong siraan noon sa lahat. Buti na lamang at hindi siya nagtatagumpay. Samantala mga kabebe, ilang beses kong sinuri ang feelings ko para kay JC. Kung mahal ko ba siya o paghanga lamang ang nararamdaman ko para sa kanya. Hindi rin kasi ako makapag-concentrate noon dahil marami akong priorities sa buhay. Una, ang pag-aaral ko. Pangalawa, ang pamilya ko. Sa dami nga ng priorities na inuuna ko ay nakakalimutan ko si JC na siya namang ikinasama ng loob niya. Kaya simula noon ay parang naglaylo na siya sa panliligaw sa akin mga kabebe. Pero nagkamali ako ng ginawang desisyon mga kabebe. Somewhat ay hindi ako naging masaya dahil palaging si JC ang laman ng aking isipan. Nawala ang konsentrasyon ko sa pag-aaral. Doon na rin unti-unti nagliwanag ang lahat. Mahal ko na talaga si JC kaso mga kabebe, isang araw ay naganap ang isang pangyayaring tatapos ng lahat. Isang araw ay inaya ko siyang kumain sa isang sikat na restaurant. Pero napansin ko ngang tahimik lamang siya kaya tinanong ko siya kung ano ang problema at tahimik lamang siya. Noong una hindi siya sumasagot. Pero maya-mayang kaunti ay ginalaw na niya ang kanyang bibig na parang gusto na niya magsalita pero nagdadalawang isip siyang sabihin sa akin. May gusto kang sabihin sa akin, JC? Tama? Sabi ko naman sa kanya. Oo, kaso hindi ko alam kung paano sasabihin sa'yo. Nag-aalinlangang sabi pa ni JC sa akin. Wait, tungkol saan ba? Tungkol ba sa panliligaw mo sa akin? JC, may sagot na ako sa'yo. Oo, sinasagot na kita. I just realized na mahal kita. Sagot ko naman sa kanya.
Assuming na panliligaw niya sa akin ang gusto niyang itanong. I'm sorry, Lulu. Malungkot na sabi pa ni JC. Siyempre mga kabebe, nagtaka ako. Sorry? Pero bakit? Usisa ko noon sa kanya. Sorry kasi wala na akong pakialam kung sagutin mo man ako ng oo sa panliligaw ko sa'yo. In the first place eh, wala na akong nararamdaman para sa'yo. Pag-amin niya nga sa akin. What? Tangi kong nasabi. Hindi kasi ako makapaniwala sa mga narinig ko mula sa kanya. Gusto ko sanang sabihin sa'yo na wala ka na dapat ipag-alala pa. Ayoko kasing mag-isip ka pa at pilitin ang sarili mo sa akin. Nakakagulo lang ako sa buhay mo, aniya. Pero JC, mahal na mahal kita. Sorry kung pinaghintay kita ng matagal pero ngayon ko lang talaga na-realize na mahal pala talaga kita. Alam mo bang pinagsisisihan ko na? Please, JC, mahalin mo ulit ako. Pagmamakaawa ko sa kanya. Buti na lamang at walang gaanong kumakain sa restaurant noon ng mga sandaling iyon. Kaya hindi ako nahihiyang ipakita kay JC ang totoong feelings ko. Sorry talaga, pero may iba na nga akong mahal. Yon ang mga katagang sinabi ni JC na sumampal sa aking mukha. Ha? Eh sino JC? Tanong ko like I'm demanding him an answer. Si Jem. Siya na ang girlfriend ko. Diretsahang sagot ni JC sa akin. Nanginig naman ang buong katawan ko sa aking mga narinig. What? Si Jem? Ang numero uno kong karibal? Pero JC, bakit siya pa? At saka akala ko ba magkaibigan lang kayo? Sabi ko sa kanya. Naiiyak na nga ako noong mga sandaling iyon. Yun din ang akala ko. Pero nagkamali ako. Na-develop ako sa kanya and to my surprise, nagising na lamang ako isang araw na mahal ko na pala siya. Pagtatapat niya nga sa akin. Mga kabebe, masakit sa akin ang lahat. Parang sinampal din ang ego ko. Dahil yung mortal ko ba namang kaaway ang naging karibal ko? Hindi ko matanggap ang lahat. Kaya't sinubukan ko nga maghabol kay JC. Pero nagmukha lamang akong kawawa. Kaya ang ginawa ko noon mga kabebe ay naghanap ako ng panakip butas at pilit kong kinalimutan si JC. Samantalang hindi ko nga maiwasang manggigil sa galit sa tuwing nagkakasalubong kami ni Jam. At pinasisiklaban niya ako na kesyo sa kanya daw napunta si JC at hindi sa akin. Na para bang pinamumukha niya sa akin na loser ako pagdating sa pag-ibig. Kaya mga kabebe, nung panahong yon, naghanap ako ng magiging ka-rebound.
Siyempre, ang pinalit ko, isang kontesero, yung madalas na sumasali sa mga pageants, title holder din si Marco. Katunayan ay lumabang na nga siya sa isang international male pageant at nanalo siya. Si Marco ay makisig. At katunayan, litaw na litaw ang kanyang 8-pack abs. Kaya siya ang sinagot ko kasi alam kong si Marco ang pwedeng itapat sa popularity ni JC sa aming university. Pero mga kabebe, kahit mabait si Marco at ramdam na ramdam kong mahal niya ako, ay hindi ko talaga makuwang mahalin ang boyfriend ko dahil iba ang nasa puso ko. Pero syempre, pinapalabas ko na satisfied ako sa boyfriend ko para hindi ako magmukhang kawawa kanila JC at Jam. Sinubukan kong mahalin si Marco pero sa tuwing naaalala ko nga si JC, ay hindi ko iyon magawa. Samantalang pinagpatuloy ko ang palabas na kunwari masaya ako kay Marco at nagpatuloy ang aming pasiklaban ni Jam. At yun nga mga kabebe, sa bawat araw na lumilipas ay umaasa akong isang araw mapapasa akin muli si JC at mailalampaso si Jam. Umasa nga ako noon na sa akin din ang huling halakhak. Mga kabebe, dahil sa sobrang desperasyon na mapasa akin muli si JC ay kung ano-ano na lamang ang naisip kong gawin para maiwalay sila ng girlfriend niya at ang aking mortal na kaaway na si Jam. So ano Lulu? Sigurado ka bang makita natin dito si JC? Tanong ni Lloydie sa akin, ang aking gay best friend na isang photography student sa aming university. Of course, I'm 100% sure. Palagi pumupunta yun dito dahil alam mo na, confident kong wika sa kanya habang iniisip na agad ang tagumpay ng aking mga plano. Pero ang hindi ko lang magets, eh bakit mo pa siya hinahabol? Bakit? Mahal mo pa rin ba siya? Tanong ni Lloydie sa akin. No, hindi ko na siya mahal. May boyfriend na ako at siya ang mahal ko. Pagtatanggi ko naman. Pero deep inside, syempre iba ang pakay ko. Hindi naman bumenta sa baklang kaibigan ko ang sinabi ko. Oh, really? Eh bakit parang affected ka sa tuwing nababanggit yung pangalan ni JC? Panunubok pa niya sa akin. I'm not affected, giit ko. Hindi nga ba may halong panunuksong balik sa akin ni Lloydie. Look, Lloydie, ginagawa ko ito hindi lang dahil sa mahal ko si JC. Kundi gusto ko lang makaganti kay Jam.
Gusto kong sirain lang silang dalawa. Lloydie, hindi ako matatahimik hanggat hindi ko nasisira ang bwisit na Jam na yan. Ang sabi ko pa. Maya-maya nga ay sumeryoso ang mukha ng kaibigan ko. Tigilan mo na nga ang galit mo kay Jam. Nagiging toxic na ang buhay mo nang dahil sa kanya. Payo niya naman sa akin. Ever since pa lang eh, galit na ako sa babaeng yan. Matagal na nga siyang kontrabida sa buhay ko. Masyado siyang inggitera. Masyadong insecure sa kagandahan ko. Siya ang nagsimula ng gulo, Lloydie. At maski siya, alam kong hindi niya ako titigilan hanggat hindi niya ako nasisira. Katwiran ko naman. Hindi nagtagal ay nakita na namin si JC na pumasok doon sa loob ng aming pwesto. At doon nga ginawa na namin ang plano. Lumapit ako kay JC at kinamusta siya at nakipagkwentuhan. At inaya ng inuman. Pero sinadya ko maging clingy at malambing habang itong photographer na si Lloydie ay kinukuhanan ng litrato ang mga sweet moments namin ni JC. Hindi nga nagtagal ay inakit ko na si JC at unti-unting hinalikan siya sa labi niya. Agad naman bumigay si JC sa akin at ginawaran ng ganti ang ginawa ko habang si Lloydie naman ay patuloy sa pagkuha ng litrato sa eksaktong intimate moment namin ni JC. Mga bebe, napagtagumpayan namin ng kaibigan kong si Lloydie ang plano namin pagkuha ng litrato namin dalawa ni JC habang ginagawa nga iyon. Ito kasi ang papadala namin kay Jam upang mag-away ng todo ang dalawa. On the other hand, I admit na nangulila ako ng husto kay JC, kaya hindi ko maitago noon ang pagkasabik sa kanyang mahalikan ang kanyang labi. At nang ginawa nga namin yon, ay lalo akong nasabik. Mas tumindi tuloy ang eagerness kong maagaw si JC mula kay Jam. Samantalang isang araw ay bigla na lamang ako nilusong ni Jam para kumprontahin. O Jam, what a surprise! Kamusta na? Sarkastikong bati ko sa kanya. Sumabay din sa pagiging sarkastiko si Jam. Mabuti naman, Lulu. By the way, kumusta naman ang paglalandi mo sa boyfriend ko? Tanong niya sa akin. Paglalandi? Anong sinasabi mo? Painosenteng balik ko sa kanya. Kunwari pa nga hindi ko alam ang sinasabi niya. Huwag ka na magpaka-inosente, ha? Alam mo ang tinutukoy ko, ha? Eto! Wika ni Jam, sabay abot sa akin ng litratong pinadala namin ni Lloydie sa kanya.
Ah, ayan bang mga pictures namin ni JC? Na ginagawa yan? Oh well, friendly kiss lang naman yan. Friendly? French kiss? Pangaasar ko pa kay Jam. Pero hindi basta-basta napikon si Jam sa sinabi ko. Kung titignan mo yung mga pictures, hindi ako magseselos. Bakit? Halata kasi na ikaw lang ang naghahabol kay JC. You look so desperate. Bakit? Hindi na ba umuobra ang plan B mo para mapabagsak ako? Girl, I'll tell you. Sinasayang mo lang ang oras mo. Kahit anong klaseng paghahabol mo, eh ako ang mahal ni JC. Balik niya sa akin. Nagpatuloy naman ako sa pang-aasar. Talaga? Eh kung ganun pala eh, bakit niya ako hinalikan? Alam mo ba nung hinahalikan ako ni JC? Nararamdaman ko pa rin na nangungulila siya sa akin. Kung babasahin mo sa pictures na yan, kung gaano siya nauuhaw sa akin, ang sabi ko pa sa kanya. Desperada ka lang, ikaw lang ang humalik sa kanya, pagtataas ng boses ni Jam. Halatang malapit na nga siyang sumabog. Hindi ka ba marunong tumingin? Look, nag-respond siya sa halik ko. Pangaasar ko pa. Pero naputol yon nang sampalin na nga ako ni Jam. At dahil nga sa maraming tao sa paligid ay nagawa ko pa rin magtimpi. Sorry, hindi ako pumapatol sa mga talunang tulad mo. Hirit ko pa sa kanya. Ikaw ang talunan. Nagtagumpay ka ba sa pagbabagsak sa amin ni JC? Hindi. Look, masaya pa rin kaming nagmamahalan kami despite of what you did. Nakakaawa ka, Lulu. Kasi namamalimos ka ng pag-ibig sa lalaking hindi ka naman mahal. Sa puntong iyon, mga kabebe, ay natauhan ako sa mga sinabing iyon ni Jam. I admit, I was a loser. Front lang ang pagiging kontrabida ko pero sa kabila nga ng lahat, eto ako't naghahabol sa pag-ibig ni JC. Ako na mismo ang umalis sa scene na yun. Admitting to myself, mga kabebe, na natalo ko ni Jem sa pagkakataong iyon. Samantalang, hindi nagtagal ay nalaman din ni Marco ang katotohanan dahil sa mga kumalat na pictures. Hindi nagtagal ay nakipag-break din siya sa akin. Oo, hindi naman ako nasaktan sa hiwalayan namin dahil hindi ko naman siya mahal. Pero hindi ko rin maiwasan na makonsensya at lalo na't alam kong nasaktan ko ng grabe si Mark. Mga kabebe, pagkatapos nga ng hiwalayan namin ni Mark ay sinamantala ko naman ang pagkakataon para akitin ulit si JC. Lalo na't nabalitaan ko noon na naghiwalay na sila ni Jam.
Inakit ko si JC at hindi nagtagal ay naging boyfriend ko siya. But it was a short-lived relationship, mga kabebe, dahil napagtanto ko rin, kinalaunan na niloloko lang pala ako ni JC, na ginamit lamang niya ako para maging rebound at mahal pa rin ni JC si Jam. Nagkabalikan ulit kami ni Jam pag-amin ni JC sa akin nung isang araw. Lulu, siya talaga mahal ko eh. Kaya gusto ko sanang sabihin sa iyo na tigilan na natin ang kalokohang to. Sabi pa niya sa akin. Hindi naman ako makapaniwala sa aking narinig. Ano? JC naman. Hindi kalokohan tong ginagawa natin. Mahal natin ang isa't isa, di ba? Wika ko na may halong pagtutol. Ikaw lang ang nagmamahal sa akin pero ako? Hindi kita mahal, Lulu. Hindi kita kayang mahalin. Yan ang katotohanan sumampal sa buo kong pagkatao. JC naman, naiiyak kong sabi. Nagmamakaawa ako sa kanya. Nagbabaka sakaling magbago pa ang kanyang isip. Pero mukhang desidido na nga roon si JC na hiwalayan ako. Patawarin mo ako, Lulu. Pero pinag-isipan ko kasi mabuti ang nararamdaman ko sa inyong dalawa ni Jam. Mas mahal ko pa rin pala talaga ang girlfriend ko kaysa sa'yo. Hindi ko gustong saktan ka pero wala akong choice kung hindi sundin kung ano man ang sinasabi ng puso't utak ko. Pagtatapat niya sa akin. Pero nangako ka sa akin, JC. Sabi mo, kaya mo iniwanan si Jam para sa akin. Nangako ka na mamahalin mo ko. Paano na yun? Paalala ko naman. I'm sorry pero hindi ko na matutupad yun. Diretsahang sabi niya sa akin. Nakaramdam naman ako ng galit at pagkaawa sa aking sarili. How dare you? Ang sama mo! Wika ko kay JC. Pero iginiit pa rin niya sa akin ang nauna niyang desisyon. Gusto ko na kumawala sa relasyong ito. Ayoko na, aalis na ako. Pagtatapos nga niya. Ayon sa huli ay talo pa rin ako. Nagkabalikan sina JC at Jam at hindi nagtagal ay nagpakasal ang dalawa. Masaya't maligaya na nga sila ngayon habang ako ay durog na durog ang puso. Sa ngayon ay malungkot pa rin ako. Oo, maraming taon na nga ang lumipas pero eto ako ngayon. Dalaga pa rin at ewan ko ba mga kabebe pero hindi pa rin ako nakaka-move on kay JC. Hindi ko pa rin nga siya lubusang maialis sa puso ko. Mahal ko pa rin ang lalaki iyon hanggang ngayon. Mga kabebe, ano bang gagawin ko? Paano ko makukuha muli si JC? Mahal na mahal ko siya. At tungkol naman kay Jam, ano bang pwede kong gawin para mawala na siya sa landas ko? Paano ko ba mapapatahimik itong puso kong pigilan na ang paghihiganti sa kanya?
Mga kabebe, alam kong kakaiba itong idudulog ko sa inyo. Pero sana'y matulungan niyo ako. Matulungan ang mga listeners ninyo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat at God bless sa bumubuo ng inyong programa. Lubos na nagpapasalamat, Lulu.